Diyos na walang hanggan at makapangyarihan, aming Ama ng walang hanggang kabutihan, muli kaming nagising sa liwanag nitong bagong araw at ang unang hininga na inilalabas namin ay isang awit ng papuri sa iyong katapatan. Ang araw na sumisikat sa abot tanaw ay hindi na mas tiyak kaysa sa iyong mga habag na nagpapanibago sa amin tuwing umaga ayon sa nasusulat sa iyong salita. Sa pangalan ni Hesukristo, aming tagapagligtas at Panginoon. Inilalagay namin ang aming mga puso sa iyong harapan, hinahanap ang iyong mukha bago pa man kami gumawa ng unang hakbang sa paglalakbay na naghihintay sa amin. Nais namin na ang iyong pagpapala ang maging aming unang kasuotan, ang kalasag na pumapalibot sa amin, at ang kompas na gumagabay sa bawat pagpili namin. Wala nang mas mahalaga pa kaysa sa pagsisimula ng araw sa iyong presensya, na nalalaman naming siya na nagtataguyod sa sansinukob ay nagtataguyod din sa aming buhay. Panginoon, ang panalangin namin ngayong umaga ay isang pagsamo upang ang iyong mapagmahal na tingin ay yumuko sa aming buhay ayon sa pangako na nabasa namin sa inspiradong teksto. Naway lumiwanag ang iyong mukha sa amin, O Diyos, hindi para sa aming kaluwalhatian, kundi upang ang iyong liwanag ay suminag sa pamamagitan ng bawat saloobin at salita na aming sasabihin. Ang liwanag ng iyong mukha ay ang garantiya ng iyong pag-ayon, ang selyo ng tipan na nagligtas sa amin mula sa kadiliman patungo sa iyong kamanghamanghang liwanag. Hindi namin nais na makaligtas lamang sa isa pang araw. Nais namin na ang araw na ito ay markahan ng iyong kaluwalhatian na nahayag sa bawat detalye, gaano man kaliit, na nagpapakita na kami ay tahanan ng banal na espiritu at tagapagmana ng iyong mga pangako. Hinihiling namin ng may pag-ibig at pagpapakumbaba na ang iyong biyaya ay ipagkaloob sa amin sa dobleng bahagi sa bagong sirkulo na nagsisimula. Alam namin na ang biyaya ay ang di nararapat na pabor, ang lakas na nagbibigay kakayahan sa amin na harapin ang hindi namin kayang abutin sa sarili naming merito o kakayahan. Kung wala ang iyong biyaya, kami ay bumabagsak. Kung wala ang iyong pagtataguyod, kami ay nilalamon ng mga kabalisahan at tukso na kumakalat sa paligid namin. Maging sika ang aming ligtas na kanlungan sa lahat ng pagkakataon. Ipagkaloob mo sa amin, O Ama, ang iyong kapayapaan na nakahihigit sa lahat ng pang-unawa, ang kapayapaang hindi maibibigay ng mundo, ni hindi rin maiaalis. Isang kapayapaan na itinatatag sa pinakaloob ng aming pagkatao, kahit sa gitna ng bagyo at ingay ng pang-araw-araw na labanan. Naway ang kapayapaan ni Hesukristo ay maghari sa aming mga puso, Nagbabantay sa aming mga pag-iisip at emosyon mula sa lahat ng pagkabalisa at takot. Sapagkat alam namin na sa pagkakaroon ng Panginoon sa aming tabi, wala kaming dahilan upang katakutan ang magagawa ng tao o ng mga pangyayari sa amin. Naway ang katiyakan ng iyong soberanya ang magpatahimik sa buong kaluluwa namin. Ang panalangin ito sa umaga ay isang sigaw upang ang pagpapalang ito na aming ipinanalangin. Ang liwanag ng iyong mukha, ang biyayang sumusuporta at ang di natitinag na kapayapaan ay hindi lamang manatili sa araw na ito, kundi lumaganap at bumuhos hanggang sa sanlibong henerasyon. O Diyos ni Abraham, ni Isaac at ni Jacob, Ika ang Diyos ng mga tipan na pangmatagalan, at ang iyong nais ay ang mana ng pananampalataya at pagpapala ay magtagal sa paglipas ng mga siglo. Inilalagay namin sa iyong harapan ang aming pamilya, ang aming mga bahay, ang aming mga asawa, mga anak, ang mga apo, ang lahat ng darating pagkatapos namin. Naway ang pagpapalang ito ay manatili sa bawat isa sa aming mga minamahal, na umapo hanggang sa mga anak ng aming mga anak, upang walang agwat sa pagpapasa ng pananampalataya at kaalaman ng iyong pangalan. Iligtas mo ang aming salinlahi mula sa paglihis sa iyong mga daan at pagtatag ng isang dambana ng walang tigil na pagsamba sa aming mga tahanan, isang buhay na patotoo na ang paglilingkod sa Panginoon ang pinakamahusay na pamana na maaari naming iwan. Naway ang puno na itinanim mo sa aming buhay ay magbunga ng mga prutas na magpapakain sa mga susunod na henerasyon ng tinapay ng buhay na walang hanggan na kuwik ang iyong salita. Ipinapakiusap namin na ang iyong maluwalhating presensya ay walang patid na sumama sa amin sa bawat hakbang na aming gagawin. Naway ito ay nasa likuran namin, nagtutuwid sa mga pagkakamali ng nakaraan, nagpapagaling sa mga sugat, at tumatakip sa mga pagkukulang na aming nagawa, na ginagawang patotoo ng pagtubos ang aming kasaysayan. Naway ang iyong presensya ay kumilos bilang isang makapangyarihang bantay na nagtataboy sa nag-aapoy na mga palaso ng kaaway, hindi pinahihintulutan na kami ay ikulong ng aming nakaraan, kundi maging isang alaala lamang ito ng iyong di maubos na habag. At naway ang iyong presensya ay nasa harapan din namin, nag-aalis ng sagabal sa mga daan, nagbubukas ng mga pinto na walang sino man ang makapagsasara at nagsasara ng mga hindi iyo para sa aming buhay. Maging ika ang di nagkakamaling gabay, ang haligi ng apoy sa kadiliman at ang ulap na tagapagtanggol sa tuyong disyerto. Hindi namin nais na magpatuloy kung saan hindi kami sasamahan ng iyong presensya.
Sapagkat alam namin na ang lahat ng aming pagsisikap ay magiging walang silbi kung wala ang iyong pagpapahid at ang iyong kapangyarihan na mauuna sa amin. Bigyan mo kami ng sensibilidad upang marinig ang iyong tinig at ng lakas ng loob upang sundan ang iyong mga yapak. Naway ang iyong tapat na kasama ay nasa aming tabi, O Panginoon, na nag-aalok ng suporta, pagkakaibigan at kaaliwan na lubos naming kailangan, lalo na sa mga oras ng kalungkutan at kahinaan, kung saan ang aming kaluluwa ay mas mahina. Ika ang Emmanuel, ang Diyos na kasama namin, at ang katiyakan ng iyong kalapitan ang aming kuta. Naway ang iyong makapangyarihang kamay ang humawak sa amin, na humahadlang sa amin na madulas sa madulas na daanan ng tukso at panghihina ng loob. Nais namin na maramdaman ang init ng iyong pakikisama sa bawat interaksyon, sa bawat hamon na nalampasan. At sa bukang liwayway na ito, itinatataas namin ang aming isip sa iyo na humihiling na iyong pabanalin ang aming oras at ang aming mga prioridad. Naway ang pagmamadali ng mundo ay hindi magnakaw sa amin ng katahimikan na kailangan upang marinig ang iyong tinig, ni hindi papayagan na kami ay mawala sa walang kabuluhang pagmamadali ng mga araw na walang layunin. Tulungan mo kaming malaman ang mahalaga mula sa panandalian upang pahalagahan ang mga kayamanan sa langit at mamuhunan sa mga bagay na may halaga na walang hanggan at hindi lamang sa mga kinakain ng tanga at kalawang. Naway ang aming schedule ay gabayan ng Espiritu at ang bawat tungkulin at bawat gawain ay isagawa ng may kahusayan na para sa Panginoon at hindi para sa tao na nagpapakita ng pamamahala at kaayusan na iyong itinatatag sa buhay ng iyong mga anak. Naway ang karunungan ang maging aming palaging kasama. Sinasangkapan namin ang aming sarili ng buong baluti ng Diyos sa sandaling ito upang kami ay makatayo ng matatag laban sa lahat ng bitag ng kaaway na babangon laban sa aming kaluluwa at aming layunin. Kinukuha namin ang helmet ng kaligtasan na nagpoprotekta sa aming isip mula sa mga kaisipan ng pagkatalo at kawalan ng pananampalataya. Isinusuot namin ang baluti ng katuwiran upang ang aming puso ay manatiling matatag sa katapatan at sinisenyasan namin ang aming mga paa ng paghahanda ng Ebanghelyo ng Kapayapaan upang kami ay maging mga mensahero ng mabuting balita saan man kami maglakad. Naway ang iyong kapangyarihan ang magbihis sa amin ng buo, ginagawa kaming higit pa sa mananagumpay kay Kristo Jesus, at naway ang kasamaan ay walang makitang kanlungan o pagpasok sa anumang bahagi ng aming buhay, sapagkat kami ay eksklusibong pag-aari ng Panginoon. At higit sa lahat, naway ang iyong presensya ay nasa loob namin, sa pinakamalalim ng aming espiritu, upang hindi na kami ang nabubuhay, kundi si Kristo ang nabubuhay sa amin. Naway ang tahanan ng Banal na Espiritu ay maging isang santuwaryo ng pagsamba at pagsunod, kung saan umaagos ang mga ilog ng tubig na buhay upang pagpalain ang mundo. Naway ang aming katawan ang maging templo kung saan nahahayag ang iyong kabanalan, and ang sa pag-iisip ay matinumbi sa pagsunod ni Kristo, na nagtataboy sa lahat ng masamang palaso na sumusubok na dungisan ang aming isip. Ipinapahayag namin na ang katapatang ito ay nahayag sa gabi at araw, sapagkat ang aming pag-asa sa iyo ay walang kinikilalang oras o panahon. Ikaw ang aming tagapagbantay sa gabi at ang aming lakas sa tanghali. Huwag mong pahintulutan na ang kadiliman ng gabi ay magdala sa amin ng takot o ang pagkabalisa ay magnakaw sa amin ng nararapat na pahinga, kundi ang aming pagtulog ay maging isang gawain ng pagpapasakop at pagtitiwala. At sa araw, kapag ipinapataw ang paggawa at mga responsibilidad, naway ang iyong kamay ang gumabay at sumuporta sa amin sa bawat paglalakbay. Naway ang iyong pagpapala ang magmarka sa aming pagpasok at paglabas. Pagpalain mo ang aming tahanan, ang lugar kung saan kami umaalis para sa labanan at kung saan kami bumabalik upang maghanap ng kanlungan. Pagpalain mo ang aming trabaho, ang aming pantustos, ang aming mga proyekto at lahat ng bahagi kung saan nahahayag ang aming buhay. Naway ang aming buhay ay maging isang peregrinasyon na minarkahan ng iyong presensya, saan man tumapak ang aming mga paa. Naway ang lugar ng aming tirahan ay maging isang panig ng iyong kaharian na nagpapalabas ng kapayapaan at kagalakan na nagmumula sa iyo. Hinihiling namin na ang iyong presensya ay sumama sa amin sa aming tawa at sa aming pag-iyak. Madaling magbigay ng papuri kapag sumisikat ang araw at umaapaw ang kagalakan. Ngunit hinihiling namin sa iyo na, sa sakit, sa pagkawala, sa pagkabigo at sa luha, ang iyong presensya ay maging mas nadarama bilang ang tagapag-aliw na ipinangako. Naway ang aming pag-iyak ay hindi ng kawalan ng pag-asa, kundi ng pagtitiwala sa iyong soberanya at sa iyong perpektong plano. At nawa'y ang aming kagalakan ay hindi panandalian o walang kabuluhan, kundi ang lakas na nagmumula sa kaligtasan, ipinapahayag namin. O Ama, na kasama ka at dahil sa iyo kami nabubuhay, humihinga at umiiral. Wala nang ibang layunin para sa aming buhay kundi ang luwalhatiin ang iyong pangalan at tuparin ang iyong kalooban. Ang aming lakas, ang aming pag-asa, at ang aming kinabukasan ay nakasalalay lamang sa Panginoong Hesukristo. Naway ito ang maging katotohanan na naghahari sa bawat isa sa aming mga araw.
ang kompas na gumagabay sa bawat desisyon at ang panghuling dahilan ng lahat ng kami at ginagawa namin. Palakasin mo ang aming pananampalataya upang hindi kami magduda sa makapangyarihan at walang hanggang katotohanan ito. O Panginoon, Ika ang pinagmulan ng tunay na kasaganaan, hindi lamang material, kundi ang kasaganaan ng kaluluwa at espiritu. Pagpalain mo ang gawa ng aming mga kamay, ang aming kakayahan na maglingkod at ang aming kasipagan, upang ang aming pagsisikap ay magbunga at upang magkaroon kami ng sapat para sa aming mga pangangailangan at ang mapagbigay para sa mga gawain ng iyong kaharian. Naway ang aming puso ay mapalaya mula sa kasakiman at labis na pag-aalala sa bukas, sapagkat alam namin na Ika ang nagmamalasakit sa amin ng may providensya na hindi nagkukulang. Naway kami ay maging tapat na mga tagapamahala ng mga ariintaan na ipinagkatiwala mo sa amin, na ginagamit ang mga ito para sa iyong papuri at kaluwalhatian, at naway ang kagalakan ng pag-ambag sa iyong gawain ang maging aming gantimpala. Ipinapakiusap namin ang supernatural na proteksyon laban sa lahat ng karamdaman, aksidente o panganib na nakikita at hindi nakikita na maaring umatake sa amin. Naway ang iyong mga anghel ay magkampo sa paligid namin at bantayan kami sa lahat ng aming mga daan ayon sa pangako ng iyong salita. Naway ang bawat hakbang na ginawa ngayon ay nasa ilalim ng saklaw ng makapangyarihan sa lahat, at ang aming katawan, kaluluwa at espiritu ay mapanatiling malusog at malakas upang matupad ang iyong tawag. Maging ika ang aming lunas, ang aming kalusugan at ang aming ligtas na kanlungan. Iligtas mo kami mula sa bitag ng manghuhuli at sa nakamamatay na salot. Sa bisa ng dugo ni Jesus, ipinapahayag namin na kami ay binabantayan at walang kapintasan hanggang sa iyong pagdating para sa kaluwalhatian ng iyong pangalan. Kaya naman, itinatataas namin ang aming mga kamay ngayong umaga sa kumpletong pagpapasakop at pagtitiwala upang matanggap ang kaganapan ng pagpapalang ito sa umaga. Ang liwanag ng iyong mukha, ang biyayang tumutubos, ang kapayapaan na walang katulad at ang presensya na palagian. Naway ang buong pagkatao namin ay maging matanggap sa iyong pagpapahid sa araw na ito, upang kami ay maging instrumento ng pagpapagaling, ng pag-asa at ng pagbabago sa buhay ng mga taong makakatagpo namin. Gamitin mo kami, Panginoon, upang maging mga parola ng iyong liwanag sa isang mundo ng kadiliman.
Panginoong Diyos, kami ay sigurado na ang aming panalangin at pagsamo ay narinig. Naway ang pagpapala na aming ipinanalangin ay magkatotoo sa lahat ng aspeto ng aming buhay, na dumadaloy sa pamamagitan namin upang maabot ang aming mga pamilya at ang mga henerasyon na darating. Naway ang araw ay mamuhay sa kaganapan ng Espiritu at sa hindi maikakailang pagsunod sa iyong banal na salita. Naway ang mga paglalakbay ay maging isang patuloy na pagbubuni sa iyong pangalan. Amen. Kung ang panalangin ito sa umaga ay tumagos ng malalim sa iyong puso at nag-alab ng apoy ng pananampalataya sa iyong kaluluwa, inaanyayahan kitang tatakan ang pagpapalang ito ng isang saloobin ng pasasalamat at pag-asa. Una, hinihiling ko sa iyo, pindutin ang like button ngayon din. Ang simpleng kilos na ito ay isang makapangyarihang pagpapahayag ng pananampalataya na nagpapakita sa espiritual na kaharian na natanggap mo ang pagpapalang ito sa pangalan ni Jesus at na binago ng salita ng Diyos ang iyong araw. Pagkatapos, huwag mong itago ang lakas at kapayapaang ito para sa iyo lamang. Ibahagi ang panalangin ito sa hindi bababa sa tatlong tao na mahal mo at na nangangailangan na simulan ng araw sa ilalim ng proteksyon at biyaya ng Ama. Tulungan mo kaming dalhin ang mensaheng ito ng pag-asa at pananampalataya sa mas marami pang mga tahanan na ibinubuhos ang pagpapala ng sanlibong henerasyon sa buhay ng lahat. Manatili sa kanal na ito at iaktibo ang mga notifikasyon sapagkat ang aming paglalakbay ng pananampalataya at panalangin ay nagpapatuloy sa bawat araw at ikaw ay pangunahing bahagi ng pamilyang ito. Isulat ang iyong pangalan sa mga komento upang makapanalangin kami ng partikular para sa iyong buhay, para sa iyong pamilya, at para sa iyong mga kahilingan sa araw na ito. Kung mayroon kang kahilingan sa panalangin o isang patotoo ng nagawa na ng Diyos, isulat sa ibaba. Iyong pananampalataya at ang iyong himala ay nagbibigay inspirasyon sa aming komunidad. Magkasama, kami ay mas malakas. Naway ang pagpapala ng Panginoon ang maging iyong lakas ngayon.